Bakit gusto mo makita yung lola mo?
Kasi po, ano, wala po kaming kinagisnan na lola talaga.
Gusto mo bang makita din si lola?
Opo.
Bakit gusto mo siya makita?
Hindi ko gusto ko magka-lola.
Gusto ko din pong makita si Lola kasi simula pagkabata, wala kaming kinagisnan na Lola. Gusto namin mahanap siya para makasama namin.
Kasi simula't bata di ko pa siya nakikita. Lola, mahal kita.
Ang hiling ko lang talaga, ang magkasama kami ng mama ko, tapos yung mga anak ko. Yun lang ang pinahiling talaga ang ano. Kasi kahit dahil matanda na siya, pumanaw man siya, di wala siyang hinanakit sa amin na, oh, yung anak ko hindi man lang, hindi man lang ako, yan ano.
Mula Legazpi City, tinahak namin ang daan patungong Manito, Albay.
Hello po. Good morning po, Kap. Ay, nagpadala po sa amin ng sulat na nais na humingi ng tulong para po mahanap yung nawawala niyang ina na tatlong, daka, tatlong dekada niya na rin pong hinahanap. So, may residente po ba kayo, Kap, dito na nagngangalang Virginia Alarzar Bachiller?
Mayroon.
Kap, para po sana makumpirma namin kung ito pong si Nanay Virginia na residente ninyo at Nanay Virginia Alazar Bachiller na hinahanap po ng sumulat sa programa namin ay iisa. Pwede niyo po ba kaming masamahan sa bahay po nila?
O, pwede. Tanan dyan siya ngayon.
Nandiyan po. Mm. Tama.
Tagal na hindi umuwi.
Malayo pa po ba yung bahay ni Nanay?
Malapit na lang. Nandyan lang. Pagkaliko natin, malapit na lang. Sa tabi ng highway.
Ah,
O, ito na ito ang bahay ni Reynolfo Abrasalo.
ah, dito po nakatira si Nanay Virginia.
O, maray na aga.
Magandang araw po! Walang namin kung may Virginia Alazar Bachiller pong nakatira dito.
Meron. Nandito po siya.
Isang pitungput limang taong gulang na matanda at puting-puti na ang mga buhok ang iniharap sa amin ng pamilya.
Ah, tapos,
Mga tindahan.
Kilala niyo po si Virginia?
Ah,
Kilala mo si Virginia?
ano apelyido?
Aliazar Bachiller.
Sisay po.
Ikaw yun!
Ako, Aster.
Oo. Ano, ano pangalan mo?
Berinya Aster.
Totoo po yun, Aster? Ay, hindi.
Kabakungan, ma nito Albay ng Kabakungan.
Ah, Hindi po namin ganun.
Po, hindi namin talaga siya alam kung hindi kayo nagtumawag dun sa anak ko.
Wait lang po. Mm-mm.
Kasi na nung nalaman niya, nag-ano rin kami, bakit ngayon lang ito hinanap? Kasi ang tagal na. Tapos sabi namin, bakit ano lang, ngayon lang, hindi naman natin alam. Kasi nga hindi na rin namin alam kung ano ang talagang kwento ng buhay niya.
Mm-mm. Bakit po hindi niyo alam yung kwento talaga ng buhay niya?
Kasi nga, hindi naman siya dito talaga tumitira na mag, nag-i-stay ng matagal. Ano-ano lang siya dito. Minsan binabisita, bigla na lang dumarating. Tapos pag another day, siguro mga two days lang po siya dito. Wala, maalis din.
Mm-mm.
Minsan hindi nga sa amin nagpapaalam, wala na. Sumakay na ng sasakyan, ng jeep.
Ayon sa nag-aalaga kay Nanay Virginia, hindi umano nila alam na may anak pa siyang iba at ikinasal dati.
Si Lola Virgie pala ay may agom. Ngunyan, naghahanap, pama, ay ito, apo niya.
May aki pa.
Apo niya.
Ay ka.
Kasi naghanap daw yung aki sa Ako Bicol. May agom pa lang siya, may aki siyang si Sunny Boy.
Mahina man ang pandinig at memorya niya, ngunit nang aking tanungin patungkol sa anak nito, ito ang naging sagot ni Nanay.
Nay, may kilala kang ano? May kilala kang Santos?
Ano?
May kilala kang Santos Aliasar? Nas, op, opo, opo.
Santos Alarsar, aki ko, kinuha nila tatay.
Ka po ng pagkakataon na makita po ulit yung anak ninyo. Gusto niyo po ba siyang makita?
At dito ko na nga nakumpirma na siya ang tatlong dekada ng hinahanap na ina ni Sunny Boy. Dahil sa matagumpay na paghahanap na isinagawa ng aming team, agad na kami nag-asikaso para sa mangyayaring sorpresa sa mag-ina.
Tay, tay, may nakatira po ditong Virginia Alasariantos. Nandito pa po siya?
Plinano namin ang isang espesyal na reunion na magaganap sa isang hotel. Isang lugar na magiging saksi ng muling pagtatagpo ng mag-ina. At nang kami ay makarating sa Hotel Saint Elise,
Ay magkikita na po kayo ngayong araw dito po sa Saint Elise Hotel.
Sa unang pagkakataon, matapos ang tatlong dekada,
Kilala ko na po si anak niyo po, si Tapos si Anton.
muling nagtama ang kanilang mga mata.
Ayan na po siya, Nay. Nakikilala niyo pa po ba siya? Hindi na. Sige, sir. Sige, sir. Pakilala mo po, sir.
Kumusta ka? Saan na kayo ngayon nakatira?
Hello po.
Sister?
Pa-bless po.
Villar.
Ah, ah.
Pwede, Villar.
Kasama ka.
Kasama ko yung asawa ko.
Puro yabi niya, hindi ko man alam, sabi niya. Kaya siya ang tinatanong ko, tapos inaano ko sa tenga niya.
Na
Sabi niya,
amo.
puro igwasinda. Kaya kang nagka, ano nan ko yung mga magurang niya, pinaparaka, meron
At upang mas lalo pang makilala ang kanyang ina at maunawaan ang kanilang sitwasyon, isinama namin si Sunny Boy at ang kanyang pamilya sa tinutuluyan ni Nanay Virginia Sama nito.
Ito mo yung ano namin, kalsada.
Dito, masinsinan pa silang nakapag-usap.
Makatakot, takot na pabayaan na yan. Kaya dito,
Natira na aki mo.
Anom,
Ano?
Maluya. Para nagtaramang ko, nagtaramang kong ano, maluya da.
At nagpasya ang pamilya ni Sunny Boy na dadalaw na lamang kay Nanay Virginia upang dahan-dahang mabuo ang kanilang ugnayan.
Totoo ka? Ma
Ulit-ulit yan. Wala kang maano dyan.
Totoo ka.
Tuluyan na ngang nabuo ang minsan ng nawasak na ugnayan sa mag-inang Sunny Boy at Nanay Virginia.
Maraming maraming salamat po sa programa niyo na nahanap din ang aking ina.
Dahil po sa programa niyo, hindi na po siya malulungkot dahil nakita na niya ang mama niya. Ang mga anak ko naan po, tuwang-tuwa sila na makita yung lola kahit hindi po kasama yung iba kong anak. Tuwang-tuwa po sila kanina. Maraming maraming salamat po sa ano, programa niyo.
Sa munting hiling na ora mismong binigyang tugon ng aming programa, isang bagong yugto ang ating binuksan sa buhay ng mag-ina na sila Sunny Boy at Nanay Virginia. Tunay na ang kanilang muling pagkikita ay hindi nangangahulugang pagtatapos ng isang sugatang nakaraan, kundi ito lamang ang simula ng isang magandang relasyon bilang mag-ina. Sa ngalan ng programa, ako po si Rizal Lozada, ang maghahatid ng istorya mula sa bawat kwento ng inyong buhay.
Hi.